Isang makabagbag damdaming kwento ng isang anak na matapos makapagtapos ng pag-aaral, unti-unting lumayo at inabandona ang kanyang mga magulang na nagsakripisyo ng lahat, nagkautang, nagpakapagod, at halos isakripisyo ang sariling kalusugan para lamang mapagtapos siya. Ngayon dumating ang panahon na ang mga magulang ay may malubhang sakit at nangangailangan ng kalinga, pag-aaruga at pagmamahal mula sa kanilang anak. Ngunit sa halip natira silang nag-iisa, iniwan ng anak na minsan ay pinaglaban nila. Flashback ng batang anak, kinakarga ng magulang habang pawisan at pagod mula sa pagtatrabaho, montaje ng sakripisyo, pagbabayad ng utang, overtime sa trabaho, pagtitipid sa pagkain, pagbebenta ng mga gamit, lahat para sa tuition. Graduation scene, tuwang-tuwa ang magulang habang nakangiti sa anak. Ngunit malamig at walang ngiti ang anak. Magulang ngayon ay nakahiga, may malubhang sakit, nakatingin sa pinto na parang may hinihintay, ngunit walang dumarating.
Tama lang ba na nagkaanak kami kung sa huli, iiwan din pala kami? Ang magulang, handang magsakripisyo para sa anak, pero handa rin ba ang anak na magsakripisyo para sa magulang?
Bata pa ang anak, kinakarga ng ina habang pawisan at pagod. Ama naman nagtatrabaho sa construction, halos wala ng pahinga. Ginawa ng magulang ang lahat, kahit magpakapagod, magpakautang, para lang mapagtapos ka. Lahat ng hirap, tiniis nila para sa iyong kinabukasan. Nagbabayad ng utang, naglalaba, nagtatrabaho overtime, nagtitipid sa pagkain, nagbabayad ng tuition, walang iniisip kundi ikaw. Graduation day, anak nakasuot ng toga, ngumiti lang ng kaunti, pero ang magulang tuwang-tuwa, halos maiyak. Sa wakas, natupad na ang pangarap. Anak nakabihis formal, abala sa trabaho o sa sariling buhay. Magulang nasa bahay, payat, sakitin, nakahiga sa kama. Ina nakahiga, lumilingon sa pinto na parang may hinihintay. Walang dumating. Tama lang ba na nagkaanak kami? Kung sa huli, iiwan din pala kami. Empty chair sa tabi ng kama, slow zoom out habang naiwan mag-isa ang magulang. Magulang handang magsakripisyo para sa anak, pero handa rin ba ang anak magsakripisyo para sa magulang? Mahalaga ang pag-aaral, pero mas mahalaga ang hindi paglimot. Bata pa, karga ng nanay, tatay pagod sa trabaho. Lahat ng magulang handang magsakripisyo. Kahit magpakapagod, kahit magpakautang, basta para sa anak. Nagbabayad ng utang, nag-overtime, nagtitipid. Walang iniisip kundi ang mapagtapos ka. Kahit wala silang kain, basta ikaw may baon. Graduation day, magulang halos maiyak sa tuwa. Dumating din ang araw. Nakapagtapos ka. Akala nila, iyon na ang simula ng mas maganda ninyong buhay. Magkakasama. Pag-aabandona, anak busy sa trabaho, habang magulang sakitin sa bahay. Pero nang makapagtapos ka, nakalimot ka. Iniwan mo silang mag-isa. Magulang nakahiga, lumilingon sa pinto, walang dumating. Mahina, mabigat.
Tama lang ba na nagkaanak kami? Kung sa huli, iiwan din pala kami? Empty chair beside sick parent. Slow fade out, malungkot ngunit malinaw. Ang magulang handang magsakripisyo para sa anak. Pero handa rin ba ang anak magsakripisyo para sa magulang? Mahalaga ang pag-aaral, pero mas mahalaga ang hindi paglimot. Bata, karga ng nanay, tatay pawisan, galing sa trabaho. Lahat ng magulang handang magsakripisyo. Kahit magpakapagod, kahit magpakautang, basta para sa anak. Nagbabayad ng utang, nag-overtime, nagtitipid sa pagkain, nagbabayad ng tuition. Walang iniisip kundi ang mapagtapos ka, kahit wala silang kain. Basta ikaw, may baon. Graduation day, anak medyo walang emosyon, magulang tuwang-tuwa, halos maiyak. Dumating din ang araw, nakapagtapos ka. Akala nila, iyon na ang simula ng mas maganda ninyong buhay, magkakasama. Anak nakasuot ng formal, abala sa trabaho. Magulang sakitin, mahina, nasa bahay lang. Pero nang makapagtapos ka, nakalimot ka, iniwan mo silang mag-isa. Magulang nakahiga, lumilingon sa pinto, walang dumarating. Camera close-up sa mata ng magulang, mahina, halos bulong. Tama lang ba na nagkaanak kami? Kung sa huli, iiwan din pala kami? Empty chair sa tabi ng kama, slow zoom out, fade to black. Ang magulang, handang magsakripisyo para sa anak. Pero handa rin ba ang anak magsakripisyo para sa magulang? Mahalaga ang pag-aaral pero mas mahalaga ang hindi paglimot. Bagbag damdaming kwento ng isang anak na matapos makapagtapos ng pag-aaral, unti-unting lumayo at inabandona ang kanyang mga magulang na nagsakripisyo ng lahat, nagkautang, nagpakapagod, at halos isakripisyo ang sariling kalusugan para lamang mapagtapos siya.